Hello mga halapips! Ito na yung pagpapatuloy ng ating ride dito sa Nueva Ecija. At ngayon ay nandito tayo sa Gabaldon.
Ang ganda, ang ganda oh. Kung makikita nyo oh, ito oh, to, tong ilog dito sa kanan, tas may bundok pa sa kabila. Ang ganda. Nakakatuwa kasi uh, bago sa akin tong gantong lugar. Ako, kaya kaya ito ni Pacquiao. Ay, ay. Ako, ang hirap nito ah. Tapos pababa pa. <laughs> Mahirap kasi medyo may mga ma...
<laughs> Mali daw tong pinasukan namin, sabi nila ate.
Ay, pabaking nyo na lang po dito. Pwede po magmanobra.
Malapit pa naman, pwede ba umatras?
Mahirap po pumatras yan.
Ah, sige po. Salamat po. So, na wrong way tayo. Yun kasi yung nakalagay sa map. Tapos, yun. May mga taong pumigil dun sa amin, or sa akin, pumigil sa akin na mali daw yung daanan. Siguro alam nila na dun ako sa ilog pupunta. Siguro marami na rin naligaw dun. Nako, rough road din pala. Wow, ang ganda.
Isang magandang ilog na pwedeng paliguan. Kasama na rin itong magandang tanawin ng kabundukan. Ang ganda, no? Dito nyo ito matatagpuan sa Barangay Calabasa sa bayan ng Gabaldon, Nueva Ecija. Sa unang tingin ay aakalain mong nasa isang commercial ka ng sikat na brand ng gatas mula sa ibang bansa na kung saan ang gatas ay nanggaling mismo sa mga dodo ng cow na naninirahan sa ganitong klaseng lugar. Ito ang Calabasa Picnic River. Matatagpuan nyo ito sa Barangay Calabasa sa bayan ng Gabaldon, Nueva Ecija, at dito dumadaan ang Pampanga River.
Ito, mababaw na. Ayan. Pwede nang tumayo. Grabe, ang lakas ng agos. <laughs> Nakakatangay eh.
Talaga namang nakaka-relax ang tanawin dito sa Calabasa Picnic River. Ang lugar na ito ay nasa valley at ito ay pumapagitna sa kabundukan ng Caraballo at Sierra Madre.
Ito naman ako. <laughs> Ang lakas ng agos talaga. Lakad na lang pabalik sa ano, sa cottage. Lakas kasi ng alon. Mahirap labanan ng alon. Mas okay na maglakad. Nakakatuwa.
Magmula sa main road ay rough road na ang dadaanan ninyo papunta dito sa Calabasa Picnic River. Hindi nyo kailangan ng four by four or pick-up katulad nito para makapunta dito dahil kung napanood nyo kanina ay nakapunta rin naman dito si Pacquiao. At saka halos katabi lang din ito ng main road. Lingid sa kaalaman ng mga taong naliligo dito ang panganib na dulot ng mga kalabaw na ito. Matyaga silang naghihintay at nagkakamuflage upang maghintay ng mga batang hindi natututukan ng kanilang mga magulang upang ito ay atakihin at gawin nilang mga pananghalian. Ngunit sa mga oras na ito ay hindi sila magtagumpay dahil sa mga tricycle na dumadaan at nakikita ang mga lugar na kanilang pinagtataguan. <laughs> Joke lang yon mga halapips ha. Ang kalabaw ay herbivore at ang kinakain nila ay mga halaman lamang, katulad ng damo. Nandito lang din sila sa ilog na ito upang makapaligo at makapagpalamig, katulad ng mga tao.
Wala ho, wala bang mga checkpoint dito?
Wala po.
Ah, wala.
Wala pong checkpoint yan. Hanggang Dingalan po yan.
Ah, sige. Okay mga halapips, gala lang dito ng konti.
Ay, oh. Kalabasa. Okay, kaya naman pala ni Pacquiao.
Libre, walang bayad at walang kahit kung anumang donasyon ang kailangan ninyong bayaran para makapasok dito sa Calabasa Picnic River. Pero kung kukuha kayo ng cottage or kubo ay may bayad iyon na five hundred pesos.
Ay, doon mababaw doon.
Siya nga pala mga halapips, dahil ang lugar na ito ay public ay walang nagmamay-ari dito maliban sa gobyerno. Kaya naman wala ditong nakatayong C R. Pero meron ditong mga portable C R na kung saan ay pwede kayong magbihis sa halagang sampung piso at kung tawag naman ng kalikasan ang inyong kinakaharap ay meron ditong pay C R. Limang piso ang bayad para sa pag-ihi at sampung piso naman kapag may kasamang laman.
Nadadala ako. Nadadala ako ng tubig.
Ito ang unang beses kong maligo sa ilog at masasabi ko na nakakatuwa kasi malamig yung tubig. Saktong-sakto sa ganitong mainit na panahon. Pero ang mas na-enjoy ko ay ang magandang tanawin dito sa Calabasa Picnic River. Yung mga tanawin na nakikita ko lang sa video games, sa mga pelikula at sa mga commercials ay hindi ko inakala na makikita ko din dito sa atin sa Pinas. Hanggang dito na lang itong video na to at sana nagustuhan nyo to. Pa-like and subscribe na lang ha kung natuwa kayo at gusto nyo pang makapanood ng ganitong klaseng video mula sa akin. Bye-bye!